Ayon sa PAGASA, isa ang Cagayan province sa tutumbukin ng papasok na bagyong Uwan. Kaya naman ngayon pa lang, naghahanda na ang mga taga-Cagayan sa paghagupit ng bagyo. Makakausap natin via Zoom si Ruelie Rapsing. Siya po ang head ng Cagayan PDRRMO at Task Force Lingkod Cagayan. Magandang hapon po, Ginoong Rapsing.
Magandang hapon po sa inyo at sa inyo mga taga-subaybay.
Okay, ano-ano na po ang update sa mga ginagawa ninyong paghahanda dyan po sa Cagayan para sa bagyong Uwan?
Yes po, ang ating pong Governor Edgar Aglipay, ay nanawagan ng early preparation po. At kahapon po ay ginanap po natin ang pre-disaster risk assessment ng probinsya. At doon ay pinag-usapan po natin ang deployment plan to cover the entire province, pati yung pre-positioning po ng ating relief to augment yung mga shortages ng mga local government units natin, maging yung mga deployments din ng mga assets po natin.
And sir, di ba, ano yung mga critical areas po dyan sa Cagayan? Kasi alam naman natin na catch basin po yung lugar na iyan. Tama po ba?
Yes po, bagamat hindi po ang Cagayan ang tumbok ng Super Typhoon Fung-wong, ang inaalala po natin ay yung ibabagsak ng dami ng tubig nitong Super Typhoon. At ang lalawigan po natin ay highly susceptible to flood or rain-induced landslide. Kaya ang mga areas na binabantayan po natin, unang-una yung Tuguegarao City, yung Enrile, ang Solana, ang Amulung, ang Alcala, ang Baggao, ang doon naman sa northeastern portion po, ang Santa, Gonzaga, Santa Teresita, Buguey. Dito naman sa northwestern portion, ang Claveria, San Casimira, Pamplona, Abulug, Ballesteros, and Aparri West, and Allacapan po. So almost per province po yung binabantayan natin that's highly susceptible to flood and rain-induced landslide po.
Okay, tungkol naman po sa mga preemptive evacuation, na kailan niyo po ba ito balak umpisahan at saan po sila pupuntang mga evacuation na centers dyan?
Yes po, nilabas na po ng Office of Civil Defense, yung tinaas na kami sa red alert status. At patuloy na po ang panawagan namin sa mga alkalde po dito sa aming lalawigan na ipatupad na ang Charlie Emergency Response Protocol kung saan pwede na siyang mag-force evacuation under the Charlie Emergency Response Protocol po. At sa inilabas po ng DILG, By Sunday, dapat tapos na po yung ating evacuation. At ang mga assigned evacuation po natin sa mga barangay doon sa mga multipurpose hall po nila o kung may gymnasium, doon po yung evacuation centers natin. At yung sa LGU natin doon sa mga municipal gymnasiums po nila. At kasabay po niyan, we've communicated with the local DRRMOs to assess yung strength ng evacuation center natin kung makaka-withheld siya ng 200 km per hour wind strength.
And Sir Rapsing, no, alam ko hindi na bago sa inyo yung pagdaan ng mga ganito kalalakas na bagyo. Pero ang natatanong, very flood prone po ang probinsya. Ano yung mga water systems ho ba na nakakaapekto sa kanyo? At pag nagpakawala ba ang Magat Dam ay apektado rin ang probinsya?
Definitely, sir, maapektuhan na po ang probinsya dahil kami nga po ang catch basin dito sa Region 2. Hindi lamang yung tubig na ibubuhos sa Sierra Madre maging sa Cordillera Mountain Ranges at Caraballo Mountain Ranges ay dito rin papunta sa amin. May mga river tributaries at itong Cagayan River po
Ito, pwede ko.
ang binabantayan po natin. Yeah, that includes Pinacanauan and Chico River po in Tumon.
Okay, and tiyak po nga na maaapektuhan ang mga pananim ng mga magsasaka at may nakahanda na rin po ba tayong tulong para sa kanila?
Yes po. Yesterday sa pre-disaster risk assessment na ginawa ng province na ang ating Office of the Provincial Agriculture as the early advisory, since nasa third cropping po tayo, yung pwede nang mag-harvest, mag-harvest na. Yung hindi pa, talagang aabutin po ng itong super typhoon. And as to the financial assistance, i-prepare po ng Office of the Provincial Agriculture kung sino po yung mga affected beneficiaries po natin.
Okay. Sir Rapsing, huling mensahe na lang po ninyo para sa mga residente dyan na posibleng nanonood sa mga oras na ito. Ano po ang mensahe nyo sa inyong mga constituents po?
Yes po, sa mga kababayan po natin dito, nasa red alert status po tayo. Ang peligro po na haharapin natin netong pagdating ng Super Typhoon Uwan ay pagtaas ng ating Cagayan River.
pagbuhos ng maraming ulan at maging ang peligro doon sa mga rain-induced landslide. Kung kayo po ay pupuntahan ng mga local barangay officials po ninyo, sumama po kayo at kayo po ay dadalhin sa mas ligtas na lugar. Antabayanan po ninyo ang mga anunsyo mula sa DOST, sa Office of Civil Defense, maging sa mga local DRRM offices po ninyo.
Okay, maraming salamat po, Sir Ruelie. Mag-ingat po kayo, sir, at magandang gabi po.
Maraming salamat po sa inyo at sa inyong taga-subaybay.